Pero gusto ko lang itanong kung bakit po ah, nawala, nag-change na po yung title nyo, nawala na po yung Loyalista.
Unang-una, magandang gabi po sa inyong lahat. Ah, maraming salamat at narito kayo ngayon. Ah, salamat sa palakpak. Thank you. Ah, yung mga nariyan hanggang doon sa dulo, magandang gabi po. Ah, in a few minutes, we're going to start the first um, um, screening. Ano po, at ah, dito sa M O A. Uh, we already had our premiere night last year. Um, and uh, ang dami na po kasi mga requests. And today, ito po ang opening o first day ng uh, Imelda Papin, The Untold Story. Uh, ang katanungan po ay uh, uh, bakit uh, from Loyalista to Imelda Papin, The Untold Story? Yung original po talaga is Loyalista, The Untold Story of Imelda Papin. So, uh, ang ginawa po namin, uh, nagkaroon po ng desisyon ng, uh, ang team ng uh, Queen Star Film Production with the permission of our director, Director Gabby Ramos, na mas magandang gamitin yung uh, The Untold Story of Imelda Papin, no? And then um, maraming suggestions, and then we decided on uh, just using Imelda Papin since it is my movie. Ito ho ay uh, movie uh, para ka- maraming request po sa international market. So we decided to uh, change it to Imelda Papin, The Untold Story, para mayakap natin ang lahat ng mga Filipinos all over the world.
Ka? May follow-up ka, Annalyn?
Uh, ma'am, yeah, because since I watched the movie the first time, um, how, how, what can you say about the performance of Claudine dun sa, you know, sa character as Imelda Papin? What can you comment?
The best talaga si Claudine Barretto. She's really, uh, uh, for me, uh, she's a big star and uh, also a best actress. We had a be- the best choice um, playing the role of Imelda Papin. Kaya I'd like to thank Claudine for that role. At yung uh, young Imelda, si Kanisha Santos, and the teen is uh, um, Harmony Con. Oo. So, right decision po yun. Perfect decision. Um, pangalawa, siyempre, hindi ako pwede mag-decision without the decision of my daughter and the director. Kaya, yun po. Kaya si Claudine po ang uh, kinuha namin. At magaling talaga si Claudine. Wala akong masabi. Talagang parang Imelda Papin siya sa movie.
Thank you. And this time we have Bernard Santos.
Hello po, uh, Miss Imelda. Uh, my question is, uh, what makes you decide to um, to tell your story via the big screen?
Um, actually, my daughter was the one who convinced me to uh, produce this, uh, my life story. At uh, hindi lang po yon, kasi marami ako mga kasamahan na mga, you know, loyalista, ganon. Kaya we came up with this idea of putting up this movie. Yung about time na sabihin na yung buhay ng Imelda Papin because, you know, I owe it to the fans. That's why nandito po ako, and I owe it to all of you. Um, so, yun po ang dahilan. Um, and uh, habang, habang nariyan pa po ako, habang malakas pa si Imelda Papin, habang minamahal niyo pa ako, don't you think it's the right time for me to do this movie? Okay, thank you. At syempre, ang aking director, si Director Gabby Ramos, ang lahat pong ito ay hindi naman po magaganap kung wala po siya. Dahil, uh, yan o, si Director Gabby Ramos. At uh, ang kwento po dito, malalaman niyo mamaya, yung especially yung hindi pa nakakapanood, uh, dahil uh, si Eileen, napakalaki ang role dito. Uh, ginampanan yung role ng sister ko na kasama ko sa Hawaii. Uh, si Ate Glo Papin, uh, the original singer of Isang Linggo Pag-ibig. Likewise with uh, Gary, uh, Gary Cruz doon sa Hawaii. <laughs> Andito lahat mga artista, nandito po lahat sila. Uh, mamaya na, makikita nyo rin sila lahat. Thank you.
Follow up ka, Bernard.
Um, for my last question, ano po yung naging process nyo for the selection ng mga, kung ano yung sasabihin nyo po sa within your lifespan and na itatransform in, dito sa movie?
Um, may hugot eh. Siyempre, pag kinikwento mo yung buhay mo, ikikwento mo yung totoo. That is why it is the untold story. Na marami po sa inyo mga Filipinos, especially mga fans ko, mga followers, ay hindi po alam uh, ang lahat na nangyari sa buhay ko dahil hindi naman dinivulge ko lahat yun eh, di ba? So, uh, especially yung participation ng buhay ng Imelda Papin sa Marcos family. Yan po, um, it was actually, um, yeah, sobrang preparation po namin dito. It took us, direct, it took us uh, almost a year para matapos po ito. Dahil talagang ang gusto ng director namin, yung totoo ay dapat lumabas. So yung mga, mga sasabihin, yung mga dialogues, kailangan eksakto at totoo. Yan po ang director namin. Anyway, um, Gusto ko ipakilala po sa inyong lahat ang aming director na sikat na sikat ngayon, Director Gabby Ramos.
Maraming maraming salamat po, Madam. Siyempre, Sis Eileen, Gary, Tita, salamat po. Sobrang laki po ng tulong niyo sa amin. Sobrang salamat po. Um, siguro po, um, additional lang kay, kay Boss Imelda, ang akin pong kaibigan. Ang pelikula pong ito ay uh, pelikulang hango sa tunay na buhay. Nung sinusulat ko po ito, dun po kami nagtatag of wire po ni Ma'am Imelda. Bakit po? Kasi po pag sinusulat ko po siya, tinatanong ko siya, ang una kong tanong, nadun ka ba? Kita mo ba? Nararamdaman mo ba? Nararamdaman nila. Pag nagsalita po siya sa akin na, kasi marami po kasing pelikula na hinahango lamang sa kung ano lamang talaga ang possible na emosyon ng manonood. Pero ito pong pelikulang ito, ang legitimacy po, buhay na buhay po ang patotoo ni Imelda Papin sa pelikulang ito. At ano pong hugot namin? Number one, napakarami pong mga kabataan ngayon ang humahanap ng saan sila pupunta, anong kanilang paggagamitan, anong kwento ang gagamitin nila. Gusto po namin ipakita sa mga kabataan, lalo ngayon, na merong Imelda Papin mula sa kanilang, sa kanyang pagkabata, sa kanyang mga struggle, sa kanyang mga pinagdaanan. Kung mapupulot po nila ang aral na pwedeng ibigay ni Imelda Papin, mararamdaman ko po at malalaman ko po na makakadagdag po ito sa ikagaganda po ng bansang Pilipinas, sa ekonomiya at sa buhay po bilang personal nila. Paano siya nagmahal bilang kaibigan, paano po siya nagmahal bilang isang lingkod ng bayan, paano siya naging nagmahal sa kanyang sining. Kaya sabi ko nga po, noong Imelda Papin, ang embodied po nito ay pagiging loyalista niya. Hindi lang po loyalista sa tunog political, kundi loyalista sa pamilya, sa anak, sa edukasyon, sa sining, sa kanyang bayan, sa kanyang asawa, na pag nakuha po talaga ng mga manonood to, I'm sure, iba na po yung ibig sabihin nyo ng pagiging loyalista. So maraming salamat po talaga sa inyo at sana mag-enjoy po tayo sa panonood at sabihin pa po natin ang pelikulang ito ay pelikula po na hango sa sining at totoong buhay ni Imelda Papin. Salamat po. Salamat po.
Of course, uh, Jonel Estillore, a very popular blogger.
Hello po. Um, nakakwento na ba kanina kung paano na papayag na palitan yung title from Loyalista to Imelda Papin, The Untold Story? Okay na. Um, ano ang future plans pa for the movie, Direk?
<laughs> Ang future plans ay uh, magkaroon po kami ng nationwide uh, screening ng ng uh, Imelda Papin, The Untold Story. Ah, uh, magkaroon ng, dahil siyempre si Imelda Papin ay hindi lang kilala sa Pilipinas, so meron na rin po tayong schedule worldwide para mapanood po ng mga kapwa Pilipino at sa mga iba pang banyaga kung sino si Imelda Papin. And we are dealing now with uh, uh, V O D, yung mga ano natin, mga screening platform natin. So kung ano yung screening platform, after po nito lahat, maibigay namin po sa inyo. And of course, after all of this, balak pa rin po namin na maikot din po ito sa mga kabataan, sa mga estudyante, sa mga barangay, para po malaman pa nila yung lessons, life na pwedeng ituro po ng pelikulang ito. Of course, that's the purpose. To give them inspiration na kaya nila, kagaya ni Imelda Papin, isang probinsyana, binagyo pa, pagkatapos hindi kilalang pamilya, nagkipagsapalaran sa Pilipinas, nakipaglaban, yun pa lang, sa storya pa lang na yon, eh siguro naman enough na yon para sa mga kapwa natin Pilipino na gamitin yon para sa kanilang kinabukasan. Ayun po.
Ah, sa Hinaga po ba naisip nyo na mangyayari ito, na ma- ma- magiging isang full-length film ang kwento ninyo?
Sa totoo lang, um, napakabait ng Diyos. Dahil, alam mo, I believe na uh, if this is meant to be in the movie, my life to be in the movie, it will happen. And it happened. Ano po, uh, biglaan lang actually ito dahil nga doon sa pag-usap namin ng anak ko at saka yung situation ng ibang mga loyalista na kasama ko ay uh, yun ang naging inspirasyon sa buhay ko. So, uh, and of course, uh, yung sinasabi ni Mafi, it's about time, Mama, for you, na gawin ng movie. Kasi karamihan kasi na nagagawang movie, ano po, ng isang artista, isang sikat, ay uh, na singer or, or entertainer or uh, isang malaking pangalan sa movie industry ay after ng namatay. Di ba? Normally, ganun eh. So, Ikaw ay buhay na buhay, ikaw ay nandiyan pa, minamahal ka ng mga Filipinos, bakit hindi mo gawin na ang buhay mo at i-share mo sa kanila? So ito po ang nangyari. <laughs> Thank you. Salamat po. <laughs> Thank you very much. At, at ang dami nag-aantay talaga kung ano ba ang buhay ni Imelda Papin. Bakit napasama sila sa pamilya Marcos? Yun yun eh.
Uh, Mare, please allow me to preempt you. Uh, gusto ko lang i-share sa lahat. Um, uh, there are plans actually underway na po ito. Uh, we're just finalizing the dates and the venues and the uh, uh, um, countries na pagpapalabasan ng pelikulang to. Actually, kausap ko lang po uh, yung uh, partner, bagong business partner ni Maring Mel. Uh, this is going to be shown in the U S, uunahin sa L A, San Diego, and the rest of uh, maybe Las Vegas. Uh, underway na rin po in Japan, and of course, other countries as well, napapalabasan ng pelikula. So, we're just uh, fixing everything. So, I wish you good luck, Mare. And this time, here's a question from Ruel Mendoza.
Six o'clock na. Ayun, okay. Congratulations po sa movie na to. Ah, actually, question ko kay Direk ah, Gabby. Yun, I like to know, gaano ka-open yung ano, ah, pagkwento ni Miss Imelda sa buhay niya na mapapanood namin dito. May may mga parts ba, may mga chapters ba ng buhay niya na, ay, hindi pwede to. Ah, wag to, wag natin sama to, baka ma... May ganun po ba?
Dadagdagan ko na. In other words, Direk, how truthful are you to the story of Maring Mel? Ilan percent ang for cinematic effects?
Yung totoo, one hundred percent po talaga yung walang kasinungalingan. I'm s- kasi pag napanood niyo yung pelikula, wala po akong scene doon na wala si Imelda Papin. Kasi kailangan sa... Kasi babalikan po ako bilang writer, eh, gawa-gawa mo lang yan. Hindi po. Talaga pong nandun ka, ma'am. Ano po, then research. Sino po ang pwedeng mag, ah, mag, ah, confirm nito? Sino yung mga tao? Medyo binawasan lang natin ng konti sa love life kasi um, gusto naming dahan-dahanin sa inyo kung gaano kasarap magmahal si Imelda Papin dito. Binawasan po namin yung dapat bawasan, pero ipinakita ko naman yung ayaw niyang ipakita para solve na solve po dito. And gaano ka-truthful po ito, it's the same thing. Babalikan po kasi kami kapag mali ang kwento at pag wala pong ebidensya. Eh, buhay na buhay nga po yung ebidensya ko.
Buhay na buhay po siya. And siguro kung siguro kung mali, nagkamali ako, o siguro kung sa pagsulat ko, merong hindi tama, ang una po magrereklamo, mga kapatid niya, mga kasama niya, mga kalirista niya, at baka wala po ako sa tabi ni Madam ngayon kung hindi siya nagtiwala sa akin na sulatin at i-direct po yung kanyang pelikula. Salamat po.
Thank you, Direk. We will just accommodate a few more questions. Follow up, Ruel.
Ano na lang, ano pong favorite part ninyo doon sa movie? Miss Imelda, ano yung favorite part ninyo sa untold story na ito na na proud kayo?
Secret! <laughs> De, makikita nyo na mamaya. Pero meron akong paboritong scene doon. Ah, syempre yung anak ko at saka yung ah, former husband ko. Yun. Panoorin niyo yun.
Ako lahat mahirap, kaya ano, hindi ko magustuhan yung scene. Ang hirap pong ginawa. Ah, madagdag ko lang, pag yan din lagi namin chismisan ni ma'am, anong favorite mong scene doon? Pag sabi niya, gusto ko yung ganun. Sabi ko, ma'am, alam niyo ba meron kaming isang, isang scene lang, yung one day lang, almost a month namin pinrepare. Almost a month namin pinrepare. Especially kapag ka one thousand talents na pinag-uusapan. Meron dito sa ano to. Hindi po siya yung parang sa bahay lang, tas nagtinginan, pelikula na, hindi po. Ito po buong Pilipinas. Especially yung Dingalan, nung umikot kami, inikot pa namin ibang bayan, sobrang madugo po siya. Kaya lahat po ng scene pinaghandaan at saka very juicy po ito para sa inyo. Yun po.
Thank you. And this time we have uh, Jojo Panaligan. He used to be the uh, entertainment editor ng Manila Bulletin and now a popular blogger.
Salamat po kay Salamat po kay ah, Direk Gabby. Ano pong masasabi niyo sa mga tao na just because the movie and the story involves the first family would think na it's a political movie? Ako napanood ko na eh. I think it's a universal, it has universal lessons. Uh, what will you say to people na para para maliwanagan lang?
Meron kasing two side sa mga viewers. So, for example, ako, uh, Daryl Yap is a good friend of mine. So, yung kanyang uh, uh, storya is all about Marcoses. Uh, ako naman, on the other side, kay Imelda Papin. So, ang boss namin dito, bukod sa mga, ang boss namin dito, kung ano talaga yung kwento. So, yun yung narrative.
Yung narrative kasi ni Imelda Papin, it so happened, sobrang close talaga sila ng first family. Halos magkapamilya na sila. Ha, pamilya talaga sila dito. So, para sabihin ko dun sa mga nanonood na, oy, political yan, minsan masaya pa rin ako kasi papanoodin pa rin nila yan eh. Aalamin nila kung anong totoo sa panano, sa kanyang sa ganyang sa ganyang mga kwento. Eh hindi rin naman nawawala yung mga uh, basher, hindi rin naniniwala yung wala nilang magawa kundi magsalita. And I really thank them. Kasi mas magandang napapag-usapan yung pelikula at mas maraming magiging curious at mas maraming manonood. And we welcome ang team namin, especially pag si Mafi nga, kinausap ko about that, ngumingiti lang yung bata. Sa kanya ko rin kinukuha kasi yung direct, ganyan lang sila. Pero sa totoo lang, wini-welcome ng buong team namin ang lahat ng pwedeng sabihin ng kahit na sino. Kasi it's an open book, it's an open material, and na-appreciate namin dahil mas magandang pinag-uusapan kaysa sa hindi ka naaalala. Yun lang po. Salamat po.
Follow up.
Thank you, Direk. Uh,
Follow, follow up lang. Kay Miss Imelda po. Ah, sabi ko nga napanood ko na yung movie and it's uh, truly remarkable life. Napatuloy pa din yung ano, no, nag-continue pa din yung journey niyo. Inisip ko lang, wala na ba kayong political plans? Sana tinaon niyo na lang ito malapit-lapit doon kasi madaming mai-inspire sa inyo. And, and I know you can contribute as you've done before. Nasa isip niyo pa po ba yan?
Ah, ang <laughs> tanong mo kung may political plans ako. You know, I've been serving my my province uh, for nine years, no, as uh, vice governor. Um, at this very moment, wala pa akong uh, plano. Uh, lagi akong nagtatanong muna sa Diyos <laughs> kung ano kung ano talaga ang pwede niyang ibigay sa akin this time. So, ang gusto ko lang, mapanood ng lahat ng mga Filipinos kung pwede ang buhay ng Imelda Papin, kung paano niyo ako tinangkilik bilang singer na halos lahat ng Filipinos alam lahat ang mga songs ko, kahit mga bata, ay uh, sana ganun din po ang uh, uh, pelikulang ito, na panoorin nila lahat dahil very inspirational talaga.
thank you. Uh, we hear from Gorgy, uh, <laughs> Gorgy Rula from P E P, uh, P S N, and D Z R H.
Good afternoon po. Sorry na late ako. I don't know kung baka natanong na ho kanina. Um, since malaki ho yung ah, participation sa story ng Marcos family, ah, may miyembro na ba ng Marcos family na nakapanood ng movie? At ah, did they um, express their support for this film?
Actually po, nandiyan dyan po yung family ng mga Marcos and Romualdez. Nandiyan po sila. Manonood po sila nandoon. Uh, at uh, siyempre po, ang ating uh, President Bongbong Marcos is supporting this uh, uh, movie. Ang, uh, ang sinabi niya nga, gusto niyang manood uh, during our premiere night. But of course, sabi ko, for uh, safety reason, uh, dyan na lang panoorin sa Malacanang. So, um, in fact, tinaas niya pa yung, yung shirt na binigay po namin ni Governor Ejercito. Sabi niya, maganda to. At uh, nung tinanong ng Governor uh, Ejercito na, uh, at sinabi niya na meron pong scene dito sa Hawaii, ang sabi ni Presidente, ay nako, si Mel ang tanungin mo niyan dahil siya ang nandoon, wala kami doon. Nakakatuwa, kaya maraming salamat po sa ating President Ferdinand Marcos Junior, sa kanyang pamilya at kay Ninang, sa inyo pong lahat.
Nakausap niyo ho si uh, former First Lady Imelda? Napakausap niyo po? Okay na.
Uh, bago po namin ginawa ito, nagpaalam din po kami kay uh, uh, the former First Lady Imelda Romualdez Marcos. Uh, nandun din si Senator Imee, nandun din si uh, Irene, at uh, the whole family. Um, kaya hindi ko naman po ito gagawin kung wala pong permiso sa kanila.
Meron ho ba pang pinapalingat sa story? Meron bang pinakiusap na huwag na isama? Or ah, binigyan kayo ng freedom to to relate o what happened in Hawaii?
Actually po, um, yung yung uh, story sa Hawaii, basta sabi ko, sasabihin ko lang kung ano nangyari when I was with them. Hindi ko naman pwedeng uh, gawin or sabihin sa pelikula yung hindi ko nakita at kung wala ako doon. Uh, kung ano lang yung na-experience ko, yun po ang uh, inilagay ko sa pelikula. Para makita ng buong bansa at ng mga Filipinos na ganun sila kabait, na, na kung paano sila yumakap din ng kagaya namin.
May screening po dito sa Hawaii para sa mga kababayan natin doon.
Kaya, may screening sa Hawaii, definitely. Nandiyan po si Mister Willie Martin from Hawaii. Sila po ang magdadala at saka si Missus L. Uh, nandiyan po. Um, At manonood na ngayon dahil dadalhin na rin po ito sa Hawaii.
Wala pa akong schedule, ma'am.
Uh, sobrang <laughs> hectic ang schedule namin. Like uh, ngayon dito sa M O A, ano po, we have uh, six screenings ngayong araw na ito. Uh, because we have so many requests, um, we would like to accommodate, if possible, everybody. And then by next week sa Pampanga, S M Clark, Pampanga, dalawang theaters. And on the twenty-seven, we're gonna be in La Union. And uh, May one will be in Davao. And May four will be in North EDSA S M. At marami pa po. Actually, Hong Kong, uh, um, Brunei, and uh, Dubai, um, Singapore, and uh, Macau, they're already waiting for our schedule. Punong-puno po uh, kasi uh, Friday, Saturday, Sunday lang po ang binibigay kong araw sa kanila.
Last na lang po, ma'am. Ah, ano hong gusto mo iparating sa mga anti-Marcos na most probably eh, hindi nila magustuhan o magre-react sila sa mga pelikula? Sa
Actually po, uh, gusto ko pong uh, ikwento sa inyo. When we went to Bicol, uh, sa Camarines Sur, kung saan po ako nag-vice governor, I was a little bit scared. Kasi siyempre, uh, di ba, um, kumbaga, ang support nila ay doon sa kababayan namin. And um, sabi ko, sana Lord, ma mapuno yung sinihan at talagang makapunta at mapanood nila. And then I encountered uh, mga friends ko na who did not support uh, President Marcos. And um, but they were there because of me. So they watched the movie at uh, tuwang-tuwa sila after the movie. They approached me, sabi nila, salamat at na, mabuti naman napanood namin at nakita namin ang totoo at naiyak kami. Uh, ang daming scene na kami lumuha. So, nagpasalamat sila. Kaya doon po sa mga, this is not uh, uh, politika. Hindi po ito, we did not uh, do this to create ano, division or uh, mag-away-away ang Filipinos. No. Ito po ay buhay ni Imelda Papin. Gusto ko pong ilabas dito kung paano tayo maging loyal sa Diyos, maging loyal sa sarili natin, maging loyal sa ating pamilya, sa ating kaibigan, lalo na paglugmok ang isang kaibigan, kung paano mo siya uh, yayakapin. Yun po ang ginawa ng Imelda Papin. Uh, kung paano mahalin ang isang pamilya. Ano po? So, ito po yon. Kaya doon sa mga uh, anti-Marcos, uh, sa question uh, ni Gorgy, um, sila po, ang dami po nila na gusto manood dahil mga tagahanga ko rin po sila. Uh, part po sila ng uh, success ng Imelda Papin. Um, kaya sabi nila, Mabuti na lang, uh, Imelda Papin, The Untold Story. Natuwa sila ngayon dahil parang nami-misinterpret yung loyalista. Hindi po, ang loyalistang word ay ano, para sa atin po lahat yun. Ano po, uh, nagkataon lang na parang nagamit nga uh, ng Marcos uh, group yon, yung loyalista, kagaya po namin. Pero ito po ay para sa atin lahat ng mga Filipinos. Kaya papasalamat naman ako dahil kayo pong lahat, lalo nang nasa media, kayo ang tumutulong sa akin. Una ang Diyos, media, uh, na hindi niyo ako pinabayaan until now. I've been in show business for forty-six years now. At nandyan pa rin kayo. Hindi kayo nagbabago. Saludo po ako sa inyong lahat. Um, uh, si Maring Aster uh, is helping me uh, para may promote po ito. Maraming salamat si Obet Serrano and Joey Sarmiento. At po kayong lahat ng mga kaibigan namin sa media, kahit yung mga baguhan lang, mga vloggers are present here. Um, maraming salamat. And spread the news that this is a good movie for the Filipino people. Nandito ang P T V four. Salamat, Davien, salamat. At uh, marami, lahat ng mga stars na narito. Si Eugene Asis, thank you. Nilagay mo ako sa front page. Maraming salamat sa People's Journal.